Yan. Sa'yo yan. O, sa'yo yan. O. Hoy, kuya. Huwag kang kikilos na masama. Huwag kang kikilos na masama. Tabi mo, tabi mo. Huwag kang kikilos na masama. O, kaninong bike yan?
Bakit?
Saan mo nabili yan?
Yan lang, junk shop.
Diyan sa nabili yan? Sigurado ka ha? Parang akin yan, yung, yun yung hinahanap ko eh. Yun yung hinahanap ko. Magkano nabili mo yan?
seven hundred.
seven hundred? O, para sa'yo yan, o. O, pamerienda mo ha.
<laughs>
O. Ay, tay. May tatanong ako tay. Saan ba papuntang ano?
Ha?
Papuntang Antipolo. Papuntang Antipolo.
Oh.
Ako'y naliligaw.
Masyado marinig eh.
Papuntang Antipolo po, ako ay nag ako'y nagtatanong.
Oh.
Saan po papuntang Antipolo?
Polo?
Opo.
Sabi ko yun.
Antipolo po, saan po papuntang Antipolo?
Ay, lagpas na kayo.
Ay, lagpas na ba? Hindi rin. Eh, papunta. Ito, papunta saan to?
Talaga ng Teresa, Muro, Tanay. Lagpas na kayo.
Oo.
Di sa may ano, papunta ng Flying B.
Oo.
Doon, doon, doon.
Ay, ito ibig sabihin, itong diretso na to, tay. Papuntang ano na to, Tanay.
Basta sa Flying B.
Opo.
Yung flashlight doon.
Oo.
Yung papunta Antipolo yun, simbahan.
Ah, ganun ba? Anong, na, napansin kita kanina, tay. Anong dala-dala mo?
Kasi pagka ano, layo na na tayo, Antipolo pala, kala ko ako.
Opo. Ah, na, napansin kita kanina, <laughs> tay. Napansin kita kanina. Anong dala-dala mo?
Nakakalakal, yan lang hanap buhay ko rito.
Ah, naghahanap buhay ka.
Kalakal.
Patingin, patingin, tay.
Mga karton, plastic.
Karton plastic ang dala-dala mo kanina. Napansin kita kaya bumalik ako eh. May, may iabot lang ako sa'yo. Pagpasensyahan mo na to ha.
Kaya ako lang mag-isa rito.
Oh, ito, ito, ito. Happy birthday ha. Oh, isa. Dalawa.
Ha? Diba?
Tatlo. Oh, ano masasabi mo?
Eh, salamat. May pambili na akong bigas sa ulam.
Oh, okay.
Ito ah.
Tay, ikaw ba may anak na?
Wala po ko, ano, mga anak ko.
Wala kang anak, nag-iisa ka sa buhay. Opo, ingat ka palagi ha. Babalikan kita. Uh, bye. Kuya, alay kayo. May bibigay ako sa inyo ha. Oh, sa'yo yan. Sa'yo yan. Oh, sa'yo yan. Oh, alay kayo. Oh.
Oh, bili ka pagkain ha.
Ay, ata yan.
Bye.